Ayan, napakadali pong alagaan. Alagaan ng mga native na manok po. Talagang mabilis po natin itong mapapadami. Ayan guys, kumusta po kayong lahat? Welcome po sa ating channel, TANTAN Farm TV. Ngayon guys is bisitahin ko po yung aking mga native na manok dito. At ngayon po ay malalaki na rin sila. Yan po. At may nakasama na mga itik. Yan. Malalaki na po yung ating mga native at ngayon po ay meron na rin po na naglilimlim. Dito po sa, tingnan natin dito sa pugad. Meron na rin pong naglilimlim sa ating native na manok. Ayan. Tingnan natin yung kanyang itlog. Bali guys, oh, nasa 10 yung itlog niya. Sariling itlog niya. Tapos hinaluan ko yan guys ng itlog ng Rhode Island Red. 5 piraso. Susubukan natin at tatry natin kung mapipisa niya to. Halos parehas lang po yung kanyang paghahats ng itlog ng native at saka dito sa Rhode Island Red. Ayan. 18 to 21 days mahahats na yan sila. Kaya titingnan po natin kung anong resulta at mapipisa ng ating native na manok na to. Ayan. Ayan, napakadali pong alagaan. Alagaan ng mga native na manok po. Talagang mabilis po natin itong mapapadami. Malalaki na sila ngayon. Ayan. Yan ang kagandahan po sa mga native. Pakainin mo lang siya, bigyan mo ng pagkain sa umaga at hapon, hayaan mo na lang. At lalo pat may mga space tayo dito. Naka-range sila. Meron silang net na paikot at nakakakain po sila dyan sa palipaligid natin. Kaya wala po akong problema sa pagkain dito sa aking mga native dahil sila mismo po ang naghahanap ng pagkain nila kapag nagugutom sila. Pero pagdating po ng umaga at hapon po, nagpapatuka po ako. Mga feeds o kaya mga mais. Yun po yung aking pinatutuka. Kaya guys, naisip ko rin mag-alaga ng mga native dahil yun nga, hindi siya masyadong ano sa patuka, matipid po sa patuka at hindi ka rin hirap mag-alaga, hindi katulad po ng mga Rhode Island Red na kailangan mo talaga silang patukain para bigyan ka naman ng magandang itlog. Yan, patukain mo talaga ng maayos. Hindi katulad nitong sa ano, mabilis pong dumami ang native. Sa isang taon po at sabay-sabay pong mga nangitlog itong ating mga native na to, ay ang bilis po nilang dumami. Pag nangitlog po ito, kahit tig-10 lang, ang dami na po nito. Mabilis pong dumami. Ayan. Ayan po. Na-share ko lang po sa inyo yung aking mga alagang native na manok. Yun guys, at thank you po lagi sa pagsuporta po sa ating channel, TANTAN Farm TV. At sa lahat po ng ating mga subscriber at viewers, maraming salamat po sa inyong suporta. Kung kayo po ay bago pa lang at na ngayon lang napadaan sa aking channel, please po pa-subscribe po na aking channel. Yun lang guys, at ingat po tayong lagi saan man tayo naroon, yung mga kapwa ko OFW, mga ex-abroad. Ingat po tayo kung saan bansa tayo naroon, and God bless po. Yan. At bye-bye.